Ipinagdiwang ang kahusayan at tagumpay ng mga bituin sa pelikula, telebisyon at musika sa 53rd Box Office Entertainment Awards ng Guillermo Mendoza Memorial Scholarship Foundation na ginanap noong June 28, 2025 sa CPR Auditorium, Makati City. Tampok sa prestihiyosong gabi ang pagbibigay parangal sa mga pinakamahuhusay na personalidad na nagpakita ng natatanging kontribusyon sa industriya sa nakalipas na taon. The Philippine Showbiz List presents Attendees and Winners at the 53rd Box Office Entertainment Awards. Alden Richards. Nangunguna si Alden na kinikilala hindi lamang bilang box office king, kundi specifically bilang phenomenal box office king dahil sa kanyang kahanga-hangang box office performance sa pelikulang Hello Love Again na umabot sa record-breaking success na kinilala rin bilang top-grossing Filipino film ng 2024. Personal na tinanggap ni Alden ang parangal at sa kanyang acceptance speech, hinimok niya ang lahat ng sektor ng pelikulang Pilipino mula sa gobyerno, producer at artista na magtulungan para muling paunlarin ang industriya. Binigyang diin niya na kailangan ng pagkakaisa upang maabot ang tagumpay ng Philippine cinema. Kathryn Bernardo. Hindi man nakadalo sa awards night, kasabay naman si Kathryn sa tagumpay ni Alden, kung saan siya naman ang ginawaran ng titulong Phenomenal Box Office Queen para sa pelikulang Hello Love Again. Piolo Pascual and Vic Sotto. Sabay na tinanggap nila Vic at Piolo sa entablado ang titulong Film Actor of the Year na parehong iginawad sa kanila para sa pelikulang The Kingdom. Ruru Madrid. Kitang-kita ang labis na kasiyahan, nakamit ng Kapuso Prime Action Hero ang parangal bilang Movie Supporting Actor of the Year para sa kanyang mahusay na pagganap sa prison drama na Green Bones, kung saan ginampanan niya ang isang mahalagang supporting role. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nanalo si Ruru sa kategoryang ito, isang makabuluhang tagumpay sa kanyang karera bilang aktor. Sa isang post sa Facebook, buong pagmamalaki niyang ibinahagi ang larawan ng kanyang tropeyo at nilakipan ito ng caption na "Salamat po, Ama." Joross Gamboa. Para sa kanyang kwela at mahusay na pagganap sa pelikulang Hello Love Again, iginawad din kay Joross ang parangal bilang Movie Supporting Actor of the Year. Nadine Lustre. Bagamat wala sa mismong pagtitipon, si Nadine ang napiling Movie Supporting Actress of the Year para sa pelikulang Uninvited. Marian Rivera. Naroon ang malakas na presensya, hindi lang ang natural na ganda at eleganteng kasuotan ni Marian ang nagningning sa 53rd Box Office Entertainment Awards, kundi ang kanyang acting talent. Siya ang hinirang bilang Film Actress of the Year para sa mahusay at matapang na pagganap niya bilang si Teacher Emmy sa Cinemalaya movie na Balota. Matapos tanggapin ang parangal, sa kanyang Instagram, ipinahayag ni Marian ang kanyang labis na kasiyahan kung saan siya taos-puso nagpapasalamat kay Direk Kip Oebanda sa pagbibigay ng tiwala at gabay sa kanya bilang pangunahing aktres ng pelikula. Binanggit din ni Marian ang kanyang pasasalamat sa buong cast at production team na anya naging mahalagang bahagi ng kanyang tagumpay. Samantala, isang proud husband naman si Dingdong Dantes sa asawa. Ayon kay Dingdong, dumiretso siya mula sa swimming competition ng kanilang anak patungo sa nasabing parangal bilang suporta sa isang makabuluhang okasyon.
Jodi Sta. Maria. Para sa kanyang pagganap sa teleseryeng Lavender Fields, si Jodi ay ginawaran ng Primetime TV Actress of the Year. Sa kanyang Instagram, ibinida niya ang tropeyo kalakip ang kanyang malalim na damdamin tungkol sa pagkilala na natanggap niya. Anya, bawat papel na ginagampanan niya ay may kasamang bahagi ng kanyang sariling mga takot, kagalakan, sugat at pag-asa. Ayon kay Jodi, ang pagkilala sa kanyang pagsisikap ay nagdulot ng matinding epekto sa kanya. Nagpasalamat din siya sa lahat ng naniniwala sa kanya, lalo na sa mga panahong siya mismo ay nagdududa. Pinuri niya ang kanyang team, mga katrabaho, mga mentor at mga taong kasama niya sa bawat yugto ng kanyang buhay bilang bahagi ng kanilang tagumpay. Jericho Rosales. Ang isa pang Lavender Fields cast si Jericho ay wagi din matapos siyang hirangin naman bilang Prime TV Actor of the Year. Janine Gutierrez. Hindi naman nagpahuli si Janine na bukod sa kilig na hatid nila ni Jericho sa awards night kung saan ay kitang-kita ang suportahan nila sa isa't isa, ay tumanggap din siya ng pagkilala. Si Janine ang nagwaging TV Supporting Actress of the Year para sa kanyang kontrabidang karakter bilang si Iris sa Lavender Fields. John Estrada. Para sa kanyang kinaiinisan at markadong pagganap bilang si Rigor sa FPJ's Batang Quiapo, tinanggap ni John ang TV Supporting Actor of the Year Award. Jillian Ward and Richard Yap. Personal na tinanggap ni Jillian ang parangal bilang Daytime Actress of the Year. Ito ay para sa natanging pagganap sa GMA Afternoon Prime Hit Series na Abot Kamay na Pangarap, kung saan gumanap siya bilang si Doc Annalyn. Bukod dito, proud din niyang tinanggap ang Popular TV Program Award para sa Abot Kamay na Pangarap. Katulad ni Jillian, ginawaran din ang kanyang co-star na si Richard Yap ng Daytime Actor of the Year Award para sa kanyang pagganap bilang Dr. RJ sa parehong programa. Atasha and Andres Muhlach. Kinilala ang kambal na sina Andres at Atasha ng 53rd Box Office Entertainment Awards bilang Most Promising Male and Female Star ng Philippine Entertainment. Isang patunay sa kanilang kapwa pag-usbong at potensyal sa mundo ng showbiz. Si Andres ay una nakilala sa kanyang pagganap, kasama na rito ang family sitcom at ang teen romance project na inilunsad niya noong 2024. Samantala si Atasha na may background sa pag-host at pag-arte ay kasama sa adaptations gaya ng Bad Genius. Sa kanilang acceptance speech, nangunang pinasalamatan ng magkapatid ang kanilang mga magulang na sina Aga Muhlach at Charlene Gonzalez na anilay nagsilbing inspirasyon at kanilang gabay. Donny Pangilinan and Belle Mariano. Itinampok din sa awards night ang susunod na henerasyon ng mga bituin, kabilang nga ang DonBelle Duo nina Donny at Belle bilang Prince at Princess of Philippine Entertainment, kung saan sabay nilang tinanggap ang parangal sa entablado. Maris Racal and Anthony Jennings. Idinagdag sa listahan ng mga bagong kinikilala ang tambalang Maris at Anthony na hinirang naman bilang Most Promising Love Team of Philippine Entertainment. Robi Domingo and Anne Curtis. Pagdating sa hosting skills, binigyang pagkilala ang kapamilya stars sina Robi at Ann bilang male and female TV hosts of the year.
Kim Chiu and Paulo Avelino. Para sa kategoryang Love Team, itinanghal ang KimPau nina Kim at Paulo bilang Most Popular Love Team of Philippine Entertainment matapos ang tagumpay na kanilang tambalan sa mga seryeng What's Wrong with Secretary Kim at My Love Will Make You Disappear. Maricel Soriano and Roderick Paulate. Pinarangalan din ng 53rd Box Office Entertainment Awards ang mga veteranong artista sa industriya tulad ni Roderick na ginawaran bilang Comedy Actor of the Year, habang ang Diamond Star naman bilang Comedy Actress of the Year. Ito ay bilang pagkilala sa kanilang patuloy na kontribusyon sa larangan ng komedya. Rafael Landicho. Si Rafael ang pinarangalan bilang Most Popular Child Performer matapos gumanap bilang Little John sa Voltes 5 Legacy. BINI, TJ Monterde, Martin Nievera, Pops Fernandez. Sa larangan ng musika at pagtatanghal, namayagpag ang sikat na P-pop girl group na BINI matapos masungkit ang dalawang pangunahing parangal, Concert of the Year, BINIverse, at Recording Streaming Concert Performing Group of the Year. Pinarangalan din ang mga haligi ng OPM, ang dating mag-asawang sina Martin Nievera at Pops Fernandez bilang Male at Female Concert Performers of the Year, habang si TJ Monterde ay kinilala bilang Recording Streaming Artist of the Year. Best Ensemble Acting for Movies naman ang Hello Love Again at Best Ensemble Acting for Television ang Lavender Fields. Sa telebisyon, hinirang ang 24 Oras bilang popular TV program for news and public affairs. Kabilang sa iba pang mga nanalo ay ang FPJ's Batang Quiapo bilang popular TV program Primetime Drama, Abot Kamay na Pangarap bilang popular TV program in Daytime Drama, Family Feud bilang popular TV program Talent Search Game Show, at ASAP naman bilang popular TV program Musical Variety Noontime Primetime. Para naman sa Creative Achievements, kinilala bilang Most Popular Film Producer ang ABS-CBN Studios at GMA Pictures. Ginawaran si Cathy Garcia Sampana ng titulong Most Popular Film Director, habang Most Popular Screenwriters naman sina Carmi Raymundo, Crystal Hazel San Miguel at Olive Lamasan na nagsulat ng screenplay ng Hello Love Again. Ginawaran naman ng Lifetime Achievement Awards ang mga natatanging individual sa industriya, si Jimmy Santos para sa Bert Marcelo Award, si Tirso Cruz III para sa Corazon Samaniego Award, at si Homer Flores para sa George Canseco Award. Nagbigay rin ng posthumous recognition para sa mga pumanaw ng haligi ng Philippine Entertainment na sina Nora Aunor, Gloria Romero, Pilita Corrales, Hajji Alejandro at Ricky Davao bilang pagkilala sa kanilang ambag bilang mga entertainment icons. Samantala, tumanggap din ng special citation sa ilang personalidad para sa kanilang natanging kontribusyon sa lipunan. Si Pasig City Mayor Vico Sotto bilang Outstanding in Government Service, si Rhea Alino Chitan bilang Outstanding Businesswoman of the Year, at si Virginia Rodriguez bilang Outstanding Philanthropist of the Year. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!